Hello po mga kabigkes, at ngayon po atin pong reaksyonan at ikukumpara ang views ng Eat Bulaga at saka views ng E A T sa T V five, no? Sa kila Tito Vic and Joey, no? Sa totoo lang, tagahanga ako din ng T V G. So lagi ako nanonood dito sa Brunei sa palabas ng Sugod Bahay Kapatid. So dati silang one for all, all for one sa G M A. So ngayon ikumpara natin yung views, no? Kung ilan ba yung views ng Eat Bulaga, pag-aari ng T I P I N C, no? Uh, pag-aari siya ng T I P. So ito, siguro pag-aari na ito nila Tito Vic and Joey, no? At ito na po, i-search natin ang Eat Bulaga. So ayan, ang Eat Bulaga po, meron siyang five point two eight million subscribers, ano po. So five point eight. So di, makikita natin dito na ang views nila, no, in four hours i isang libo. Ang views nila in four hours isang libo. No, sa laki ng subscriber nila, uh, five point two eight million eh, ang views nila sa apat na oras eh, isang libo lang, no? So ang ito nga oh, five hours nila five hundred four lang. So ito kasi ikumpara natin tong itong programa nila sa Jedli, no? Ah, so ito makita natin dito.
Thank you sa effort ninyo.
So ito yung ano nila. So makikita din natin dito guys yung programa nila na parang corny, no? Corny silang panoorin ikumpara talaga sa, sa legit Dabarkads ng T V G kila Tito Vic and Joey. So iba talaga ang ano nila. Kaya makikita natin, no, sa dami ng subscriber nila, so ilan na lang halos ang nanonood sa programa nila, no? Kasi maging ako nakokornihan ako sa tandem nilang dalawa. Kasi si Yorme masyadong seryoso, no? Eh, si Buboy Villar eh, may pagka-comedian, no? Comedy. So para sa akin, ang opinion ko lang eh hindi sila match, no? <laughs> Na, hindi sila match na magka-tandem. So yun lang, ko lang, kaya siguro ilan lang din ang nanonood sa akin. So ang subscriber ng or T V G, search natin T V G. So ayan. So makikita din natin dito na ang subscriber ng T V G ay ang bilis, no? Ah, nakarang araw nasa four hundred lang sila, ngayon five hundred eighty-eight thousand. Ayan, no? five hundred eighty thousand, ito ay mga legit siguro talagang supporter ito. At makikita din natin dito na ang upload nila, ah, makikita natin dito.
Teka. Search natin yung ano, yung bagong upload nila. Ito, ah, six hours ago, so ninety-two thousand agad. No? six hours ago, ninety-two thousand views agad. No, makikita natin dito na talagang solid ang supporter ng T V G. Siguro yung mga tao nakasubscribe lang doon sa Eat Bulaga, no, na channel, pero hindi na halos <laughs> nanonood, no? Uh, siguro yung iba hindi lang marunong mag-unsubscribe or yung iba hindi na doon ano talaga, hindi na siya active. So lumipat dito <laughs> sa T V G. So makikita natin talaga ang lakas ng T V G, no? At lalong-lalo na yung dinadala ni Jose Manalo na mayor, no? Kung si Isko Moreno ay uh, kung si Isko Moreno ay dito, i-post muna natin, no? Kung si Isko Moreno ay ang ano niya, Yorme. So dito si Jose Manalo naman ang dinadala niya ay mayor. So isa po yan sa nagpa-viral sa kanila, nagpataas, no, ng ratings nila sa T V at saka sa social media. So mataas ang rating nila sa views, no, at ang bilis ng subscriber tumaas. So dahil dito sa ginawa ni Jose Manalo na mayor na talagang kinagat ng mga tao, no, or uh, sinuportahan ng mga tao, no, yung lagi niyang sinisigaw na siya yung nag-iisang mayor sa buong <laughs> Pilipinas o sa buong mundo. So dito natin makikita na ang pagka-professional comedian ni Jose Manalo at siyempre sa tandem ni Wally Bayola, no? At saka siyempre sa solid supporter ng mga Tito Vic and Joey na nandyan talaga nakasubaybay. So ayan, no. Tapos siyempre isa pa dito, uh, kumuha sila ng uh, influencer katulad kay Tongge Zombie, no? Tongge Zombie. So talagang ano, malakas. Hmm. So i-post natin, ano natin dito, pinanood ko na to kanina kasi talagang nakasubaybay ako dito sa Brunei. Yan, no? Nakita nyo po na talagang umulan umaraw, inandyan ang Jose Manalo, no? Si Mayor Jose Manalo at si Wally Bayola handang magpaulan, magpaaraw. <clears throat> Handang magpaulan, magpaaraw para lang makaki, ano, makapagpasaya ng mga tao. So talagang ano, nakakabilib sila, no? Ang Tandem nila talagang solid, no? At saka makikita natin, no, na dinudumog ng mga tao si Jose Manalo, no? Ito makikita natin dito, post forward natin. Makikita din natin dito na dinudumog siya pag naglalakad, oh. Uh, makikita natin dito kasi pinanood ko na to. Teka. Oh, dinudumog siya, no? Dala, tapos may mga nakaharang pa, oh. Taga barangay, pulis na nakaharang, no? Oh, kita natin. So iba talaga ang tandem nila. So nakaka ano, kahit ako natutuwa ako panoorin ang E A T, no? Ang programa ni ano, uh, Sugod Bahay mga kapatid, programa ni Mayor Jose Manalo at saka Wally Bayola at si Tonggi Zombie, no? Talagang sakto yung pagtandem nila. So ayun, no? Hanggang dito na lang po ang ating reaction. So maiksi lang naman. So dahil nakahanga, no, maging kami dito sa Brunei, talagang E A T ang aming pinapanood. Ayan, ah, mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye.